Bangko, bangko! Maglagay kayo ng pera dito sa may bangko ko! Ay, si Prencess! May bangko siya! Gusto ko rin maglagay ng pera dun! Prencess! Iska! May dala ka ng pera? Oo, meron akong pera. Ilalagay ko sa bangko mo. Magkano yan lahat? two hundred pesos to. Wow! two hundred? Sige, ilagay mo na dito sa bangko ko. Okay. one hundred. two hundred. Ayan, sana dumami kayo. Yay! May laman na ulit yung bangko ko. <laughs> Siguraduhin mo madodoble yung pera ko, Prencess, ha? Oo naman, Iska. Tutubo yung pera mo. Dahil nagbigay ka ng two hundred, magiging four hundred na yung bukas yung pera mo. Alis muna ako, Prencess. May inuutos lang sa akin si Mama. Bye-bye! <laughs> Prencess! Ano yun, Boyong? Nakita ko, may bangko ka. Pwede ba akong maglagay ng pera dyan? Oo naman, Boyong. Magkano ba yung pera mo? Eto ho. Ano yan? Limang piso lang? Hindi yan pwede sa bangko ko. Pera din naman to, Prencess, ha? Bakit ayaw mo? Ang liit yan eh. Barya lang. Hindi ko yan tinatanggap. Dapat perang papel. Ang arte mo naman, Prencess. Umalis ka na nga dito, Boyong. Wala ka naman pera eh. Sayang naman tong pera ko. Ayaw tanggapin ni Prencess. Bangko! Bangko! Maglagay kayo ng pera dito sa bangko ko! <laughs> Prencess! Eto na yung pera ko! Dadagdagan ko yung nilagay ko sa bangko mo! Halika na rito, Bebang! Mag-deposit ka na! three hundred naman yung ilalagay ko para marami na akong ipon. Ipasok mo na yun dito sa loob! Okay! one hundred! two hundred! three hundred! Ayan! Nilagay ko na! Ang galing! Ang dami ng pera! <laughs> Siguraduhin mong hindi mawawala yung pera namin, Prencess, ha? Oo naman, Bebang! Akong bahala! Babantayan ko tong mga pera nyo! O siya, uuwi muna kami! Okay! Dito lang muna ako! Big Bird, tara na! <laughs> Ang dami ng laman ng bangko ko! Nagbigay si Iska ng two hundred, si Bebang five hundred plus three hundred. Ibig sabihin, one thousand na laman ng pera ko dito sa bangko! <laughs> Wala kang kilos na masama! Hold up to! Ano? Hold up! Akin na tong bangko mo, Prencess! Kukunin ko yung laman! Ay! Huwag mo kunin yung bangko ko! Ibalik mo yan! Bye-bye! Aalis na ako! Bumalik ka dito! Ang sama-sama mo! <laughs> Bebang! Tulungan mo ako! Kinuha yung bangko ko!
Nasaan na siya? Wala na yung kumuha ng bangko ko. Lagot ako kay Bebang pati kay Iska. Pati yung pera nila nadamay. Ayos! May pera na ako! Madaming madami! <laughs> Sa tingin nyo guys, sino kumuha ng bangko ko? Mag-comment lang kaya kung gusto nyo ng part three. Bye-bye!